Ayun guys, naglilipat bahay na po si na call center. Pupunta na po sila sa labak. <laughs> Tignan niyo ang gamit.
Ay, dahil ayaw na nila dito at nawala na ang kanyang ama sa agbang ho sila maninirahan.
Bang, dahil natatakot daw sila.
Takot na takot po sila kasi oh, nagpaparamdam ang kanyang inaama.
Aray!
Oh, natakot sa kaluluwa, sa maligno at sa kapre hindi. Ayun ka ang alsin.
Wala na pa.
Alisin mo daw rin.
Tapos na.
Aring hollow block, eh, alisin mo.
Ano yung babakbakin? Ang hollow block, babakbakin?
Ang labo. Baka naman ang akin.
Guys, magta-tiles na po kami kay na call center.
Ayos daw.
Wala kagang pakain sa magtatrabaho.
Ah, wala pa nga kayo naumpisahan. Kain na agad ang iniisip mo. Kailangan ka rin.
Magpabili na isang kilong manok doon.
Usungan mo ko din eh.
Tutulong ba ako?
Bay, bebe, tutulong ka ga?
Hindi ko nga, ayaw na kasi akong sabihan.
Ako'y mamamatay lang sa pagbubuhat din eh.
Pag mga mauutas sa pagbuhat, tinatanong kung tutulong.
Doon ka sa kabila.
Mm, Kaya ko ito! Huwag mo akong tulungan! Kaya ko ito! Kaya ko ito!
Ano, kaya ba? <laughs> Ano, kaya ba? Be, buhat, buhat.
Buhat, buhat.
Buhat. Ano?
Dini, dini. Ano, nagmamayabang ka kasi.
Ano, mayabang ka eh.
Sa dulo. Huwag mong hilahin, magagasgas ang tay.
Ayan, magta-tiles na po kami, guys.
Ay, magbabaligtad pa. Alis dyan.
Alis dyan maliit na tao.
Ano yung madukha?
Wow!
Ah.
Guys, may...
Oh, yun, naipit ang kamay ni call center doon sa kanto.
Ay, yung ganun ang dinadaan-daan ko, biglang igay, oh.
Ang paa mo, kawawalis laang.
Ay.
Ano, sige, sige, sige.
Ipawis nga! Kaya, kaya ayaw ko magubad. Timot, timot kapit ang mga...
Eh, ano?
Uy, bakbakin nyo na daw ang ano, hollow block.
Call center ay kasama sa pagbabakbak?
Huwag na kayong tumulong kung pati sarili.
Ay, yun, nakikitulong ka na nga laang sa paglilinis ng bahay at magre-renovate.
Inyong babakbak eh.
Binakbak lahat ng hollow block.
Sa halip, guys.
Uy, are daw. Baliin daw, are.
Lahat ng kahoy?
Guys, sa halip na nakatulong, nakaporwisyo.
Diba, ang daming bik ni Kakang Juan.
Bex. Kaya, ah.
Madaming base, di naman ginagamit. Mamaya, pagtapos namin magtrabaho din eh, si call center baldada.
Naipit ang kamay, naipit ang paa.
Baba, oy, patrabaho ng patrabaho, wala pa rin pagkain.
Wala kang pamerienda call center.
Tigilan nyo, wala pa nga kayo nagagawa sa
Bay, wala.
Ah, wala pa.
mundo.
ga- Maganda ang mga takip sa kortina. Guys, tingnan ang takip sa kortina ni call center.
Doon ka nga.
Puno ng bato.
Sinabi ng iisog.
Guys, ngayon naglalagay kami ng ano, ng linoleum din sa kwarto ni call center at saka doon sa salas.
Kahit yata anong gawing unat yan, hindi yun mauunat. Gawa ng hindi pantay-pantay ang ano, flooring.
Hanggang ngayon eh, nandini pa rin eh.
Ano, ano?
Gusto pa perfect ang gupet eh, ang pa ako yung ngimay nang ngimay na.
Sa taon pa yung tapos ayan.
Siyempre, gagawa ka din lang, hindi mo pa ipe-perfect.
Yeah!
Yeah!
Walang si Bebe.
Saan to? Ate Lady? Yan, yan.
Yan guys, nakatapos na si Sisi kahit tagpitan.
Wala na akong dugyot.
Tingnan niyo naman guys, oh. Oh.
Guys, pinahirapan ako ng linoleum na are.
Nasa tulog pa po.
Sa halip na iisang latagan. Tingnan nyo, nagkat-kat-kat pa ako.
Oo, kinat yan guys. Are, oh, tingnan niyo.
Para lang lumapat.
Oh. Cut. Cut. <laughs> Cut. Puro siya cut, guys.
Yung namang ang ganda ng lapat sa gilid. Pagdating sa gitna ay usbungan.
Tingnan niyo guys, oh. Papakita ko sa inyo. Yan, oh. Cut.
Yung loob.
Cut. Cut.
Yung loob.
Pero pa loob, kulubutan. Kulubutan guys, oh. Kulubot.